Anong gagawin mo kung biglang mabuhay at maglaban yung mga laruan mo? Tungkol ito sa isang kumpanya na naglagay ng mga advanced na mga microchips sa mga action figures nila na isang malaking pagkakamali. Etong mga laruan na to ay may dalawang set. Una, yung mga bida ng mga commandos or mga sundalo, at pangalawa, yung mga Gorgonites or mga monsters or aliens na mga kalaban nila. Pero yung kwento na yon, lore lang nila yon bilang mga laruan, pero nung nagkabuhay sila, dito magkakabaliktad yung posisyon nila. Hindi inaasahang pangyayari, mapupunta sila sa isang toy store kung saan makikilala nila ang isang batang lalaking si Alan. Sa pagdating nila dito, dito na nga sila magsisimulang tumakas at makipaglaban sa isa't isa yung mga commandos at Gorgonites kung saan madadamay si Alan, si Christy at ang mga pamilya at laruan nila. Kaya naman sa gabi na yon, magsasama-sama sila at magtutulungan para matalo yung mga laruang sundalo na to. Title ng movie, Small Soldiers 1998. Sobrang nostalgic ng movie na to. Alam niyo ba, sa sobrang favorite ko yan, bumili pa ako ng original CD niyan. Wait lang. Ayan o! Sa mga medyo mas bata dyan, dati pag nanonood kayo, mauudlot yung panonood nyo kasi nakahati siya sa disc 1, tapos may disc 2. Favorite scene ko dito, yung Finrankenstein nila yung mga Barbie ni Kirsten Dunst. <laughs> Lalo na natuwang-tuwa siyang sinisira yung mga umaatake sa kanyang mga halimaw na dolls niya. Kung favorite niyo yung Toy Story, baka magustuhan niyo rin to. Naaalala ko dati, lagi ko itong napapanood sa may TV and hindi ko alam yung title, pero hindi naman ako nahirapan hanapin kasi nga, iilan lang ba yung mga movies na may mga laruang nabuhay. Ang cute-cute pa ng mga laruan dito, lalo na si Archer na parang mukhang pusa na ginanon yung tenga. <laughs> Siyempre, cool din si Major Chip Hazard na leader ng mga sundalo. Ang cool pa sa mga action figures dito, may mga characters sila na bawat isa hindi sila pare-parehas na maaalala mo talaga sila. Tapos yung giyera na scene nila na sobrang cool and nakakatakot at the same time. Sobrang intense na mga labanan dito, kahit mga tao versus mga laruan lang na maliliit na may mga kung ano-ano pa yung mga kalaban nila, na effective pa din siyang kakabahan ka na kung iisipin mo, kayang-kaya mo lang silang sipain or batuhin lang eh. Kaka-rewatch ko nga lang nito and sobrang realistic pa rin ang ganda ng galaw ng mga laruan dito. Amazing lang na hindi siya cringy panoorin given na kaedad ko na rin tong movie na to. Kudos talaga sa mga CGI, VFX and practical effects team nila kasi halatang binigay nila lahat. I mean ito, tignan mo, mga animatronics pero ang ganda pa rin ng pagkakagamit. Alam mo ba kung ano yung Roman Empire ko? <laughs> Hanggang ngayon, naiisip ko pa din kung saan na ba sila napunta sakay nung barko doon sa may dulo ng movie. Siyempre, iniisip ko kung saan ba sila napunta since maliliit lang naman and mga laruan lang naman sila. Siyempre, bata pa ako noon so iniisip ko din na baka nadampot sila ng mga bata or whatsoever, so nainggit ako. <laughs> Kaso ayun, wala na tong part 2 pero baka it's for the best din. Sobrang kompleto na rin kasi ng film na to na baka pag sinundan baka pumangit pa. Isipin mo sa may movie na to, may mga comedy, drama, sci-fi, action, war, love story, coming of age, adventure, monsters and aliens. Halos lahat na explore nila dito.
Is lang yung flow ng story, straightforward lang, and may growth and development naman yung bawat characters. Nakaka-LSS pa yung pinatugtog nila dito na,
So tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna.
Ko talaga kumanta, pwede na ako sa The Girls. O yun, Small Soldiers 1998, and ang torta rating ko ay 10 out of 10. Best childhood movie ever.